At sa mga pagkakataon po ito, mga minamahal po namin taga Barangay 93 at kapitbahay po natin barangay, kasama na po natin Councilor Joaquin Domagoso at Yorme Isko Moreno Domagoso.
Mayor! Nakabidyo ha, Mayor! Yorme, Yorme!
At habang hinihintay po ang pagdating ng ating mayor, muli po, palakpakan po natin Yorme Isko Moreno Domagoso. At kasama na rin po natin Councilor Jesus Taga Fajardo. At sa mga pagkakataon po ito upang bumati po sa atin, tawagin po natin Councilor Jesus Taga Fajardo.
Magandang hapon po sa inyo lahat. At kami po ay nakikiramay sa inyong dinanas at marami pa mga pagkakataon. Lakas lang ng loob at dasal lang at salamat din po sa pinisikilap ni Yorme. Nandito po kami para po. So ingat po tayo at magdasal po tayo lahat. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Councilor Jesus Taga Fajardo. At sa mga pagkakataon po ito, tawagin naman po natin Councilor Joaquin Domagoso.
Hello po, good day po sa inyong lahat. Nais ko lang sabihin na lagi kami nandito po para sa inyo. Opo. At itong tulong namin, bibigay na po namin, mabilis lang para agad-agad kayo matulungan. Opo. And I know you've been waiting here, kaya pasensya na po, natagalan po kayo. Galing po kami sa session. I hope you understand din. Kaya po, ay, hindi ko na tatagalin. Ibigay na. Tira na!
Maraming maraming salamat po, Councilor Joaquin Domagoso, at sa mga pagkakataon po ito, mga taga-Barangay 93, palakpakan po natin ang ama ng lungsod ng Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Hindi ko makita yung magaganda rito eh. Uy, palakpakan natin yung DSWD. Kaya, ito mga taga-DSW, palakpakan natin sila. May additional tayong tulong galing kay Pangulong Bongbong Marcos through DSWD Secretary Gatchalian. Nandito sila. Palakpakan natin ulit. Thank you. Thank you, ha. Sana mabasa kayo ng ulan. Nang dumami pa sila. Ako, naghahanap ako ng mga mababasang ulan. Pagka mabuti, gusto ko dumarami. Anyway, magandang hapon. Kanina, yung iba sa inyo, nakita ko kaninang umaga. Oh, at sabi ko nga, o sige, huwag kayong mag-alala. Babalik ako mamaya. Buti naman, eh, pinagpapasalamat ko ito ating DSWD at saka LSW. Ha? Ibig sabihin, yung local social worker natin, headed by Jay De La Fuente, ito po siya. At yung buong team ng social worker natin sa Maynila, mabilis na rin kumilos. Eh, pero, pwede ba ako makisuyo? Naman kayo naglalaro ng apoy. Eh, mapanganib yan. Oh, huwag kayo maging mapangahas. Hindi, pero nalulungkot man ako. But, aberya yan eh. Wala naman tayong magagawa. In fact, talagang napakahirap. Napakahirap ng masunugan. Kahit panty bra, wala. Yari na naman ang Ilaya. Pilihan na naman ang soin. Eh, pero gusto ko lang kayo na I'm really trying, gusto ko lang mapagaan yung pakiramdam. But, the end of the day, kailangan nyo bumalik agad. Sa pagbalik nyo, kailangan nyo ng bubong. Dingding. Dos por dos. Pamalo sa mga tulokes. O, palakpakan nyo ang inyong chairman at mga kagawad.
Katulong namin sila kung bakit tayo naging mabilis din sa pagkilos. Nandito ang ating mga konsehal. Kinalta ko to. Alam niyo ba, nagsesession pa sila ngayon. May session pa sila ngayon. Marami pang dinidiscuss na mahalagang bagay. Lalo na, ngayong itong linggo to, ang prioridad na gagawin nila mga batas na ipinagagawa natin ay patungkol sa ating mga ospital at health center. Gusto ko may gamot sa health center at sa ospital. Dahil ayaw ko ang kukuha ninyo, Molodon. Saka Spirit. Kakapsul. Ano ba, yayakap ka? Huwag kang mag-alala, dadalhin ka rin. Pag masakit ulo mo, huwag mo na lang ulo mo doon. Oh. Basta ito ang nilinis ko na yung basura. Tama ba? Unang linggo pa lang, nilinis na yung basura. Binabalik ko, di bali tayo mahirap, di bali tayong squatter, ayoko maging at pamumuhay. Kahit na ganito ang pamamahay natin, ganito ang komunidad natin, basta ang importante, maaliwalas. At sumunod, kapanatagan. Nakita nyo, di ba, sino ngayon ako manghuli ng Tolongges? O kagabi, yung may nang hold up na naman ng isang gabi. Sabi ko na, kalmado kayo. Ayaw lang maniwala eh. Ang hold up, estudyante, nahuli kagabi. O, kung napanood niyo sa Facebook, alas 8 na ng gabi, nakalawit ko yung Tolongges, dalawa. Pati yung nangaagaw ng kuryente, gusto ko sana kuryente na rin. Binibigyan ko kayo ng ilaw, mga Tolongges na to, dati yung kuryente natin nakalaylay. Nung inilalim ko, hinukay. Tinanso ako. Nahuli na rin. Ang hindi kasi nila naiintindihan. Pag binenta nila yun, kikita naman sila. Tama, mali? Pero daan-daang libo ang halaga nun sa pera ng taong bayan. Kasi kailangan ko ulit bumili. Kasi kailangan ko ulit ilawan para maging maayos at panatag ang gabi. Pero, kaya mag-alala, pagkakakulani sila ng kakakalkal, ako naman, pagkakakulani ng kakakalawit sa kanila. Hindi tayo titigil. Karapatan ng tao, makapamuhay ng may kapanatagan.
Paglalakad kayo sa Kapulong, sa Velasquez, sa Herbosa, kahit anong oras ng gabi, yung kayo ay nasa bahay bilang magulang, yung anak ninyo, panatag ang damdamin ninyo, na alam ninyo, may gobyerno sa Maynila. Kaya payo ko lang, bago na kayo. Tigilan niyo ang kaibigan. Ito, ugali ko. Eh, wala. Maaaring binibiro-biro ko sila, pero nakita niyo yung ko. Talagang pinangako ko yan sa inyo. Pangatlo, ang nire-resolve ko, gamot. Ang pangarap ko, simula July 1 hanggang December 31. Simula unang araw akong pumasok hanggang 31 ng Disyembre ng taong ito, dapat may gamot sa ospital. Dapat may gamot sa health center. Metformin, sartan, iron, calcium, bakuna. Next week, pabakunahan ko na mga anak ninyo. HPV, malaria, at kung ano-ano pa. Kung ano-ano pang bakuna. Ano ba yun? Rubella, dami. Parang teleserye yung mga bakuna, dami makalat eh. Pero pabakunahan ko na yung mga anak ninyo by next week. Now, ito naman ang garantiya, magkakaroon tayo ng non-resources. Aayusin ko yan. At pag masungit, kokonyakan ko. Dapat alam ko naman mahirap. Kung minsan, hindi rin natin masisi yung doktor, yung nurse, ba't man iinit ang ulo niya? 16 hours na siya naka-duty. Ang daming pasyente. Di hiringgilya, wala siyang maibigay sa pasyente. Siyempre, napoprostrate din sila. Kaya lang, hindi pa rin dahilan yun. Ngayon, ako naman, pagbubutihan. Considering yung pera ng taong bayan, maibalik sa taong bayan through services. Okay? Yan ang ginagawa ngayon, Konsehal Junior Ibay, Konsehal Irma Alfonso, Konsehal Ian Nieva, Konsehal Jesus Tagapaardo, at yung anak ng ex-girlfriend ko. Sino mas pogi? Ako may dala ng sobre.
Ayan. Si Konsehal Joaquin Domagoso. Oy, salamat sa inyo ha. Siningit niyo to. Masipag naman. Masipag naman. Masipag naman. Nagulat na rin ako eh. Ako na nagulat. Nandun na suka na nanay niya nagpasya. Pero ganyan-ganyan niyo ako nadali, di ba? 23 anyos na rin ako nung makuha eh. Sinimsim niyo yung kasariwahan ko eh. O ngayon naman, sa mga lolo at lola ko, mga senior citizen, o next week, parating na gatas niyo. Opo, bumili na ako. Yo, nasa lata na ulit. Ha? Ensure. Kasi gusto ko, malakas kayo. Darating sa Biyernes. I think sa Biyernes. So, iaatado namin ang Sabado Linggo o para matulungan tayo nila Tony, Chairman Tan, at lahat ng mga barangay official ng iba't ibang barangay na ma-distribute na kagad sa pinakapaborito ko, ay ang mga lolo at lola ko, mga senior citizen. I love you! Ay, may asim pa. Walang sabit. Ubus lahat ng ipin eh. Ayun. Ah! Nagugulat tuloy sila. O, ngayon, ito naman. Ito yung para sa kahit kapos ako. In all honesty, wala na akong politika. Talagang tukod na tukod tayo. Tukod na tukod. Nagahasa ang Maynila. But we move on. Hindi naman ako titigil na gagawa na. Kanina nangako ko sa inyo, matutuwa lang ako yung mga taong gobyerno katulad ni Jay at ng mga kasamahan natin sa social welfare at mga empleyado ng lungsod ngayon. Mukhang bumibilis na ang kilos. Mukhang bumibilis na ang kilos. Usually, pag may sunog, ilang araw pa bago kayo maghintay, di ba? O ngayon, lahat kayo, ang mga nasunugan, kung meron kayong matatanggap sa pamahalaang lungsod, hindi ko pera to ha, pera ninyo ito. Pera to ng taong bayan. Bawat isang pamilyang nasunog, oh. Ito po yung pasyente. Bati ka muna.
Magandang hapon po. Pasensya na po, nilakad ko po yung kapulo kaya na-late ako.
Oh. Konsehal Ian Nieva! Matigas pa! Ang tungkod. <laughs> Oh, ayan. Eh, ito naman, bawat isa sa inyong pamilya tatanggap ng 15,000 pesos. Partida yan. Wala pa tayong Shopee niya. Dati, posam lang. Naalala nyo? Posam-posam lang nung araw. O ngayon, 15 na. Bakit? And I'll tell you my reason. There's a reason to it. Maaaring parang ano, ba't nilakihan? Wala nang pera. Nilakihan pa. Di yun. Eh, mahal na rin ang yero. Mahal na rin ang pako. Mahal na rin ang plywood. Ang dos por dos. Halos baka wala na tayong mabili sa posam. Kaya sabi ko, nung nag-assume ako, lahat na nasunugan yun, dapat simula ngayon, ang matatanggap, 15,000. Ulitin ko, huwag kayong masanay tumanggap ng 15, ha? Baka sunugin nyo na sunugin nyo. Ha? Pag wala akong pera, sunugin ko na lang kaya ako. Naghanap ko ba ng damay? Eh, mahal ko talaga kayo. Hindi ako titigil. Kahit wala. Huwag kayong mag-alala. Sanay ako ng wala. Mas mahal kita, Remy. Thank you, thank you. Oh, masaya na ba kayo? Nabawasan na ng konti problema nyo. Oh, pag may sumobra, ibibili nyo ng bra. Nay, oh, dalaga-dalaga ka pa. Kakanta ba kita? I love you. O sige. O at least, eh, gumaang na ang pakiramdam. O magsisimula na tayo. As you all know, DSWD, MSW, at ating mga kasama. Si Congressman Ernix, kausap ko ngayon lang bago ko bumaba, ipinaabot niya sa inyo yung kanyang pakikiisa. Nasa Congress sila ngayon dahil busy-busy sila. Sabi ko, huwag kang mag-alala, ibabati kita sa aking mga kapitbahay. Nasa Congress siya ngayon, kausap ko lang. Pero gusto ko, nandun siya. Bakit? Sana makakuha pa siya ng marami para sa DSWD. Tama ba? So, ingat kayo. Huwag kayo mawawala ng pag-asa. Life must go on. We must move on. We should not stop. May awa ang Diyos. Makakaraos din tayo. I love you.
Mag-ingat kayo. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.
Maraming maraming salamat po.